Mo.
Oh.
Sa asawa kong masungit na yun.
Oh, hiwalayin mo na.
Hiwalayin ko na talaga.
Ay!
Ano?
May problema tayo.
Parang malungkot ka na naman ah.
Eh, dumating na yung visa ko. Punta na ako sa London.
Na, congrats kung gano'n.
Ah, eh, ang problema, hindi na natin matutuloy yung plano natin. Wala na tayong vlog.
Kaya nga pala. Paano ba yan?
Ah.
Paano yung mga umaasa sa atin na followers natin at nanonood araw-araw?
Ah. Oo nga eh.
Hindi tuwang-tuwa na naman mga basher natin yan.
Oo ah, tuwang-tuwa na naman yung mga basher natin.
Yung mga marites.
Hmm. So ito na lang. Pag ma-shoot ko to, tutuloy ako sa London. Pag hindi to ma-shoot, itutuloy natin sa pag- ang pag-vlog.
<laughs> Oo.
Ah.
Ayaw ko. <laughs>
Hirap. Hindi mapupurnada ata ang pagpunta ko sa London ah.
Sigurado na to. Tuloy na ang vlog natin. Wala na yung problema. Alam mo naman. Pero masaya ako.
Kaya,
Paano ba yan? Tuloy na ang pag-vlog natin.
ah.
Wala yung sakuan.
Paano yung paglo-London ko nito?
Hayaan mo na yung loan na yun.
Hmm.
Doon ka maghihirap.
Hmm.
Kasi lagi kang maglo-loan doon. Loan dito, loan dito.
<laughs>
Di ba?
Ah.
Kung ang meron akong isang problema eh.
Oh, bakit? Anong problema mo?
Asawa kong masungit.
Ah.
Nag-away na naman kami kanina.
Oh, bakit?
Parang bal balak ko nang hiwalayan eh.
Anong pinag-away niyo? Ah.
Eh,
Maghiwalay kayo talaga?
oo, oo.
Maghiwalay kayo?
Eh, gaga.
Eh, anong plano mo?
Nag-iisipan ko nga eh.
Hmm.
Ay, gagawa rin ako ng kondisyon ko.
Ah, anong kondisyon yan? Ay, yan din.
Oo, kanashoot ko to.
Ah.
Banner, tandaan mo, sasawa kong masungit na yun.
Ah. Ah, hiwalay mo na.
Hiwalayin ko na talaga. Sawang-sawa na ako sa pag-ugali nun eh.
Ah. Bobo mo talaga. Lapit pa natin. Bobo mo talaga. Diyan na! Para ma-shoot! Bobo mo talaga.
Last, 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 last.
Oh.
这你别笑。
Eh, ayaw talaga.
Ayaw talaga.
Pagtitiisin ko talaga ang ugali ng asawa ko.
Bagay. Mahal, mahal na mahal na mahal mo naman yun eh.
Mahal ko yun, kahit masungit yun. Ha?
Ah, sige.